Paano nga ba maglagay ng background sa ating mga Reels video? Ang gagamitin mo ay ang green screen. Paano nga ba gawin ito? Ituturo ko sa inyo, lalong-lalo na yung mga content creator na bago at gustong maglagay ng mga background sa kanilang mga Reels video. Ituturo ko sa inyo kung paano gawin. Sundan nyo lang ito para malalaman nyo. Tingnan nyo ito. Paano nga ba gamitin ang green screen sa ating mga Reels video? Unang-una, punta kayo sa Facebook. Katapos, mag-create reel kayo. Pipindutin nyo yung create reels. Tapos may nakikita kayo, i-scroll mo lang, hanapin mo yung green screen. Pagkatapos mo makita ang green screen, pipindutin mo yung green screen. Pwede ka nang magpili, pwede yung mga bulaklak dyan ang pipindutin mo kung yan ang ilagay mo sa background mo sa likod. Try ko yan, ayan. Pipindutin ko yan. Pipindutin ko yung isa. Pero kapag iba ang gusto mo, yung mga picture, ibang picture ang ilagay mo na naka-screenshot mo, pipindutin mo lang yung camera roll. Tulad sa akin, pipindutin ko yung 96K followers ko na screenshot ko na photos. Ayan, pipindutin ko yan ang aking photo na iba background. Kapag nakapili ka na, pwede mo nang i-done. Pwedeng pwede mo yang ilagay sa likod mo. Pwede mong i-adjust, pipindutin mo lang ang kanyang background. Katapos niyan, pwede ka nang mag-start sa inyong video kung anong sasabihin mo katulad nito. Pipindutin mo lang yung red sa harapan. Pagkatapos mong mapindot sa red sa harapan, pipindutin mo yon ang red sa harapan. Makikita mo dyan sa taas kapag nag-i-start na yung red na guhit sa taas, ibig sabihin nag-i-start na yan. Katulad niyan sa taas, nag-start na ang red. Pwede ka nang magsalita at pwede mo na yung ipakita sa likod yung background mo kung anong sasabihin mo dyan. Ayan, tingnan mo, ayan, tulad na yan. Pwede mong ipakita kung ano yung sinasabi mo dyan sa video mo. After nyan guys, kapag tapos na, pipindutin mo lang ulit ang red sa gitna. Pagkatapos mong mapindot ang red sa gitna, i-next mo lang para pwede kang maglagay dyan ng screen caption. Add text ka lang para maglagay ka ng screen caption dyan, katulad niyan, Happy 96K followers. Pagkatapos kong maglagay ng screen caption, pwede mo yan lagyan ng kulay. Ayun, pindutin mo yung kulay na bilog dyan, kulay-kulay. Pwede red, yellow, green. Katulad niyan, pindutin mo lang, mamili ka ng mga kulay. After mo makapili ng kulay, ida-done mo lang. Pagkatapos mong i-done, pwede mong i-adjust pababa. I-adjust mo pababa para hindi matakpan yung background mo sa likod. After nyan, pwede mo na yung i-next para magawa ka na naman ng caption mo. Katulad nito, Happy 96K followers ang ilagay ko. After mo maglagay ng title or captions, pwede kang maglagay ng hashtag sa baba. Ayan, lagyan mo ng hashtag. Ayan, nilagyan ko ng mga hashtag. After mong malagyan ng hashtag, share now. Ayan, pwede mo nang i-share ang inyong video sa Reels na may green caption sa likod. Yun lang kadali guys, and have a